Gusto mo pa bang mas mapalago ang account mo? Gusto mo bang mapadami ang mga organic followers mo? Pwes, nasa tamang video ka na pinapanood dahil isi-share ko po sa inyo yung aking mga ginawa kung papaano ko nakarating at kung papaano ko po napalago ang aking account. Tulad nyo mga katiktik, nag-uumpisa pa lamang din ako. Pero meron po akong mga pinagdaanan, meron po akong mga ineksperimento sa aking account kung papaano ko po ito napalago. Okay, so ibibigyan ko kayo ng mga tips and hopefully guys, sana po gawin nyo rin po ito at alam ko at malakas po ang aking pakiramdam, nagagana rin po ito sa inyo. Nung nag-uumpisa pa lang ako, ang target ko lang ay mag-upload lang na mag-upload ng video at makipag-engage, pataasin ang aking dashboard. Aminin mo, ganyan din yung ginagawa mo, di ba? Hindi pala dapat ganun lang ang ating gagawin. Okay? Para mapalago ang ating account, eto yung mga tips para sa inyo. Mag-upload po tayo ng reels, ng long form video, mag-upload din tayo sa ating mga stories or mag-share tayo dyan. Mag-live po tayo kung handa na po tayo mag-live kahit isang oras lang. At mag-post po tayo kahit mga text or mga picture na mga engageable. Yes mga katiktik, dapat gawin nyo po yan kahit tag-iisa lang po sa isang araw. Yan po yung aking mga ginawa. Okay? Pangalawa, makipag-engage po tayo sa kapwa natin content creator. Okay? Dahil sa pakikipag-engage natin mga katiktik, makakabuo po tayo dyan ng community. Yes, makakabuo po tayo ng community natin sa pakikipag-engage natin dahil nga napapakilala natin yung mga sarili natin sa pamamagitan ng pag-comment sa iba't iba pong mga video or mga kapwa natin content creator. Pangatlo, dapat yung mga pinopost po natin ay mga original, engageable, quality at authentic content dahil ang gusto ni Meta at pinapatupad niya dito, dapat mga original video lang po ang ina-upload natin. Okay? So pang-apat, dapat po yung mga pinopost po natin or yung mga pinopost po natin na mga sa ating mga what's on your mind, kung meron pong mga magko-comment dyan mga katiktik, replyan po natin ang mga yan. Dahil nakapagpapataas po yan ng visibility, ng engagement or interaction sa ating mga account.
Gawin nyo yan araw-araw mga katiktik. Sanayin nyo yung sarili nyo din na gumamit po ng schedule post. Okay, so para nga saan ba tong schedule post na to mga katiktik? Para ma-minimize nyo or ma-maximize nyo po ang inyong mga sarili na habang meron po kayong schedule na post, makakapag-isip pa po kayo ng inyong mga content. Yes, tama mga katiktik, yan ang mga ginagawa ko kung papaano po ako lumago dito kay Meta. At sigurado po akong gagana din po sa inyo yan. Lumabas na po kayo sa mga kinalalagyan ninyo at ilabas nyo po yung makakaya ninyo. Dahil sa oras na yung mga videos na ginagawa natin, pagkatiwalaan nating mga yan. Dahil po kapag gumana yung algorithm sa atin, magkakaroon po tayo ng mga trending videos or ng mga viral videos na magpapaangat po sa atin at magbibigay sa atin ng mga organic followers dahil nagustuhan nila yung mga video natin, kusa na po silang nagpa-follow sa atin. Yan mga katiktik, yung mga tips na yan ay huwag niyong babaliwalain, lalong-lalo na yung mga tips na binibigay ni Meta sa atin sa ating mga notification. Na gumawa na tayo ng reels, na maganda yung performance natin. Okay, yung mga binibigay niya na tips, ginagawa ko rin po yan. Kaya nung napapansin nyo, kahit minsan nakakatamad naman din talaga mag-upload at wala na tayong maisip, pilitin po nating makagawa kahit tag-iisa lang po sa mga sinabi ko araw-araw. Dahil mas malaki po yung chance natin na maging visible sa kanya dahil gusto niya active tayo dito sa kanya. Yun yung pinakagusto ni Meta, maging active tayo dito sa kanya. Lagi tayo niya nakikita, lagi tayo nagpapapansin sa kanya. Isa pang napatunayan ko dito na kapag kayo nakabuo na ng community, huwag nyo nang intindihin ng views dahil magkakaroon at magkakaroon kayo ng views. Okay? Hopefully, sana mga katiktik makatulong po itong video na to para mas mapaangat pa natin, mas mapalago pa natin ang ating mga kaisipan at ang ating mga account. Huwag niyong kalimutang i-follow si Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikik!